Mga powder para sa tubig!
Sobrang init naman, hindi ako makapagsiesta. Hoy, Doraemon! Huh? Oh? Ano yun? Nandiyan ka ba sa loob? Ang init-init ah. Paano ka nakakatulog sa loob ng cabinet? Huh? Oh, Doraemon! Huh?
Ah, sarap ng tulog ko.
Ano naman yan?
Water blanket to.
Water blanket?
Medyo nawala na yung lamig. Palitan na natin ng malamig na tubig.
Hmm?
Mm, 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 mm.
Huh?
Mm, konting taktak lang nito.
Huh? Huh? Huh?
Ayan, gumawa tayo ng bago. Mga powder para sa tubig! Una, maglagay tayo ng ganito karaming clay powder sa tubig tulad nito. Magiging mukhang clay na yung tubig. Pwede mong ihulma sa anumang gusto mong hugis. Kita mo?
Wow!
Mm, ihugis mo na parang kumot. Mm, mm, mm. At para hindi mawala yung hugis nito, lalagyan natin ng sponge powder para lumambot at tumibay.
Huh? Huh? Parang sponge nga. Ang lambot at matalbog. <laughs> Ang lamig din dito. Ang sarap sa pakiramdam. Ang himbing ng tulog ko nito.
Oy, kumot ko yan!
Pahiram lang.
Mm, mm.
Huh? Huh? Aray! Aray ko!
Pag nilagyan ng steel powder, magiging kasintigasin ng bakal.
Sumusobra ka na, ha?
Pasensya ka na.
Pag ginamit yung powder, pwede mong i-activate yung iba't ibang properties ng elements.
Oo, pwede mo rin gawing foam plastic. Mm. Mm.
Oh, nakakabilib!
Ang galing, no?
<laughs> Eh, itong isa naman.
Huwag mo itaktak, babalik yan sa pagiging tubig!
Huh?
Nobita? Huh? Ano na namang ginawa mo dito sa kwarto mo? Linisin niyo yan! Nagsasayang kayo ng tubig!
Kasalanan mo to, pabigla-bigla ka kasi. Mm, mm, mm.
Alam ko na! Bakit hindi natin gamitin to para gumawa ng kwarto na tulugan? Isang bahay na gawa sa tubig mula sa sahig hanggang sa pader. Ang galing nun, di ba? Ang sarap siguro sa pakiramdam nun. Masarap pang matulog.
Ah, huwag! Hindi pwede! Hindi mo ba naiisip kung gaano karaming tubig magagamit mo?
Sa bagay. Hmm.
Mm, aha!
Aha! Lugar na makakakuha tayo kahit gaano karaming tubig.
Lugar na napapalibutan ng tubig! Doon tayo pumunta sa dagat!
Doon tayo pumunta sa dagat!
Yay!
Yay!
<laughs>
<laughs> Ang sarap, ang presko.
Lagyan na natin ng clay powder.
<laughs> Sa dami ng tubig na to, makakabuo tayo ng mansyon.
Tama!
<laughs>
Ah, ah, oh.
Pagod na ako. Hindi ko na kaya.
Na, napakabigat ng tubig. Ah, gumamit tayo nito. Water House Building Machine! Una, iguhit natin yung design ng bahay na gusto natin.
Sige, kailangan sobrang laki nun. At yung tulugan ko, kailangan sobrang ganda. Ayan, tapos na.
Ilagay na dito yung design na ginawa mo. At lagyan natin ng malaking bote ng powder. Mm-mm.
Wow, ang astig!
Mabubuo yung bahay base doon sa planong binigay natin sa kanya.
Ayan, maganda pa rin kahit simple lang. Oo nga pala. Huh? Ay, grabe si Shizuka. Ang init-init na nga eh. Hi Shizuka, halika, tulungan kita.
Oh, Nobita!
Lagyan lang natin ito.
Ang bigat nito!
<laughs> Akong bahala rito. <laughs>
Paano? Ah? Oh!
Ginamit ko tong sponge powder para maging parang bola yung tubig.
Wow!
Ngayon, gumagawa ako ng bahay na gawa sa tubig. Shizuka, gusto mong makita yon?
Gawa sa tubig?
Ang sarap!
Ay, ang sarap!
Ang lamig!
Ang lamig!
Woo! Ilan!
Ah! Ah, gano'n ah!
<laughs> Eh, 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 eto sa'yo!
Lagyan ng sponge water. <laughs>
Ah! Aray, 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 aray!
Ah, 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 hoy, ano ba nangyayari? Hoy, ano ba ito, Nobita?
Makinig kayo! May napakagandang lugar akong gusto.
Ah!
Eh, ang galing!
Wow!
Bahay nga!
Siguro thirty minutes pa bago matapos yung bahay.
Habang hinihintay, gumawa tayo ng laruan na gawa sa tubig.
Ano kaya kung gumawa tayo ng bangka?
Oo nga, pagaling ako sino may magandang bangka.
Gamitin niyo yung motor para mapaandar niyo yon.
Sige, tara, simulan na natin.
Bye!
Bye!
<laughs> Magaling ako sa clay modeling.
Ayos. Lagyan ito para maging kasing tigas ng bakal. Tapos ilagay na yung motor. Tapos na ang bangka ako! Sigurado magugulat si Shizuka sa nabuo ko. O sige, bibigyan ko to ng pangalan. Hmm. Ah, alam ko na! Ikaw si Nobita number one! Parang hindi magandang pakinggan. Huwag na lang kaya yun. Mamaya na lang kita bibigyan ng pangalan.
Wow! Shizuka, ang ganda na binuo mo!
Huh?
Ang cute, di ba? Yung sa'yo rin, Suneo, ang galing!
Siyempre, no? Ako pa. Pinaghirapan ko kaya to. <laughs> Gusto ko nang makita yung kay Nobita. Panigurado matatawa tayo dahil mukhang basura yun sa kanya.
Hmm.
<laughs>
Ah. Maghintay ka lang. Gagawa ko ng talagang ikagugulat niyong lahat. Ah.
Ha?
Oh!
Ayos ba? Ano masasabi nyo?
Ah?
Grabe, sobrang laki!
Ano nangyari sa sasakyan nyo? Bakit sobrang liit naman? <laughs>
Ha? Hindi na mahalaga kung malaki man yan o maganda. Ang importante, kung kaya ba yung tumakbo ng mabilis.
Ang giant line ang pinakamabilis sa balat ng lupa kahit gaano ba ito kalaki.
Ah, ganon ah. Sabi mo yan ah. Sige, hinahamon kita.
Hindi kita uurungan!
Pero wala pa rito si Nobita.
Wala akong pakialam sa kanya.
Wala rin naman kwenta yung magagawa niya eh. <laughs>
Tapos ko na! <laughs> Ang tawag sa bangkang to, Nobita. Uh, uh, hindi na yun mahalaga.
Ready?
Set!
Go!
Hoy! Sali ako dyan! Hintayin niyo ako! Ah, ang bibilis nilang lahat ah. Pero ako rin naman may motor kaya kaya ko rin ang bilis niyan. <laughs>
Hoy, Giant! Napakabagal naman pala ng barko mo eh! <laughs>
Hmm, humanda ka sa akin! Yeah!
Ah!
Ah!
Ah! Ah!
Ah!
Ah! Ah! Hoy, delikado yan!
Ah!
Ah! Ah! Ah!
Tulong!
Pasensya na! Hindi ko sinasadyang matamaan ang sasakyan nyo, ha? Oh, oh! Lumulubog yung barko!
Basang-basa tayo.
Ikaw kasi, Giant!
Hmm? Hmm, Nobita!
Ah, naku, sandali. Ha? Ah, ganito. Gamitin natin tong cloth powder para makabuo ng damit.
Transparent pala yung tubig! Nakitaan na tuloy ako!
<laughs> Gamitin mo tong paint powder para malagyan ng kulay. Dali na.
Tapos na! Ano, bagay ba sa akin?
Ayos, hindi na siya transparent!
Matagal ko ng pangarap na makasuot nito!
Wow, bagay sa'yo, Shizuka.
Hoy, tapos na yung water house nyo!
Wow!
Wow, ang galing!
<laughs> Ang ganda!
<laughs> Ang dulas!
Parang yelo!
Ha?
Aba, ang galing! Ayos yan!
Ako si Dora Bauer!
Ha? Ayos ah! Oh, pati ulo na sa sahig na.
Yay!
Okay, sige, ako naman. <laughs> Oras na ng siesta. Sobrang lamig. Sigurado ang sarap ng tulog ko nito. Nakakabulag yung liwanag ng araw, hindi ako makatulog.
Para ka pa rin nasa labas kahit nasa loob ka na ng bahay.
Hindi ko na matagalan!
Gamitin mo tong paint powder para malagyan ng kulay.
Oo nga pala. Papaparapapap, paparapapapap. <laughs>
Ah! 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 Ay, mali! Water powder na ibigay ko!